Buenos dias, señoritas y señoritos. Earlier, we blogged about a lawyer and an OFW filing a petition before the Supreme Court asking the higher court to order the deportation of or to declare unconstitutional and order the deportation of International Criminal Court investigators who are looking into the extrajudicial killing cases of former President involving former President Rodrigo Roa Duterte, Vice President Sara Duterte, Senators Bato Dela Rosa, Bong Go, and former Secretary, Justice Secretary Vitaliano Aguirre, among others. At sinabi po natin ay klarong-klaro at sinabi, inamin nga ng mga petitioners na isang lawyer at OFW na ginagawa nila ito dahil wala na daw presidente na naging mas protective pa <laughs> sa interest ng Pilipinas kundi si former President Rodrigo Roa Duterte, na kahit during his time ay ironically namatay nga yung 30,000 mostly innocent Filipinos through extrajudicial killings. And take note, mga mahirap po ito. Samantala, yung 1,000 police generals and colonels na linked to drugs ay buhay pa at pinaresign lang ng Marcos administration. At kasama na dyan yung mga nasama sa lista tulad ni former congressman na na-kick out na si Arnie Teves and also itong si SMNI broadcaster na si Jeffrey Celiz na nasama rin sa list of drug operators na prinesenta ni President Duterte and na binanggit rin niya sa speech niya. So buhay pa po si Celiz. So that shows, at nagyayabang pa siya na bata siya ni Duterte, na operator siya ni Duterte. So nakikita natin medyo tama talaga si former police officer and also alleged, di umano, among the executioners ni Duterte sa Davao Death Squad nung mayor pa siya. At mukhang tama po talaga yung sinabi ni Lascañas na talagang kilala ni Presidente yung mga <laughs> drug personalities Dahil kasama rin si former President Duterte sa drug syndicates nila Michael Yang at saka isa pa ibang Chinese nationals and kasama na yung mga Parojinog na mga partner-partner nila bago nila in-execute ito para makuha nila yung teritoryo. So yun po, sabi natin clearly, hinahabol na talaga ng mga Duterte boys ang mga ICC investigators at delikado yung na safety ng mga ito habang nasa bansa sila. Pero I would presume, since may go signal ito ni President Bongbong Marcos already, ay they are well guarded by our PNP and Army officers. Low profile lang sila but well protected. So ngayon po, in this vlog, we will show you na talaga naman gumagalaw ang mga Duterte boys. Talaga naman, hindi mali yung analysis natin na dami lang itong lawyer at OFW na nag petition ang Supreme Court to stop the ICC investigation and also to cause the deportation through the DOJ, Department of Justice, of these ICC investigators. At no less than Senator Bato Dela Rosa admitted na ganun nga talaga ang kwan nila. Ganun nga talaga ang direksyon ng mga Duterte, ng kampo ni Duterte na para i-deport o alisin sa bansa itong mga ICC investigators. At nung interviewed by media on this matter, itong sinabi niya. When asked whether haharapin niya mga ito or anong dapat gawin sa mga ito na ngayon nandito na sila ang mga ito, itong sinabi niya. Kung hindi nyo inauthorize, hindi ko ito harapin dahil kumbaga hindi recognize ng ating gobyerno. So what's the use of them facing me? What's the use of facing them? I-report ko pa sila sa gobyerno natin na i-deport ninyo ito for being undesirable alien dahil nakikialam dito sa atin. Nandito lang ako. Kung andito sila, pag mag-formal communication sila sa akin, andito lang ako. Pag pinapasok sila ng gobyerno, tanungin ko muna ang gobyerno natin kung ito bang pagpasok ng ICC is sanction ninyo or you allow it, you authorize it. Pag inauthorize ninyo, then harapin ko ito. <laughs> Yun. So parang in short, in denial pa si Bato Dela Rosa. Hindi pa siya naniniwala, pero all the signs are there. Yung mga smoke <laughs> signals ng Marcos administration, yung invitation ng Bureau of Immigration and Deportation, yung paglalambot ni Justice Secretary Remulla nung tinanong siya ukol sa resolution ng Kongreso asking the Marcos government to allow the ICC to come in. Ang sagot ni Remulla, we are going to study that. At he already backtracked on his earlier strongly worded statement sa issue na ito kung saan sinabi niya na subukan nyo pumasok sa bansa, ipapaaresto ko kayo at i-deport ko kayo. Ngayon, tahimik si Remulla sa issue na ito. So, pero also clearly, meron na talagang go signal ni President Bongbong Marcos. In fact, si no less than President Marcos ang naghayag or nag-reveal ng intentions ng Philippine government to rejoin the ICC. Yon. So, sabi pa ni Remulla na sa ngayon daw, hindi pa raw siya sure kung andito na talaga at hinahawak pa rin daw niya yung assurance na binigay sa kanya ni Marcos na hindi niya ipapasok ang mga ito. Pero yun lang, ang ayaw lang harapin ni Bato Dela Rosa ay yung changing political situation. And the vlogcaster already warned this as early as June, July, August of 2022 up to September na nung nakikita na natin yung mga cracks between the Duterte and the Marcos camp na sinabi natin it will just be a matter of time na tuluyan na sila mag-aaway-away at gagamitin ng mga Marcoses yung ICC issue to get rid of the Dutertes at para wala na silang strong political contender that will fight the candidates of the senatorial candidates and congressional and mayoral or local government candidates ng administrasyon. Ito nga ang mga Dutertes na pag-join forces ng ni Sara, ng tatay niya at ni Gloria Macapagal Arroyo, PDP Laban at saka Lakas NUCD. So yun, and their allied parties kung meron pa man natira. <laughs> So, yeah, klarong-klaro na talaga wala na, wala na. Kumbaga, mas maniwala tayo doon sa sinabi ni former Duterte spokesperson na si Harry Roque na talagang Marcos is really going after the Dutertes after nabalitaan niya na may coup plot ang mga Dutertes laban sa kanya at kinonfirma ito by no less than President Duterte nung hiningi niya ng civil disobedience by non-payment of taxes at winarningan niya na yung military ay galit na galit na sa Marcos government and they are ready to work for the ouster or to support moves para tanggalin sa pwesto si President Bongbong Marcos. So yun po, ito ang recent developments na binulgar na talaga ni Bato na yun nga talaga ang direction nila. So we will see what will happen kung pero I think tapos na yung <laughs> investigation ng ICC. Too late niya. Too late na. Ang hintay na lang natin ay yung paglabas ng arrest warrant laban sa mga Dutertes. And we will be updating you on that matter. So please share this vlog, lalo na doon sa mga sumusubaybay sa issue ng ICC face na humahabol sa mga Dutertes for crime against humanity. And please don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and see you in my next vlog.